Ayan, eh, mayroon ding kapatid natin dito, mga kabakyard. Eh, nanghingi siya ng pangkain daw ngayon. Si nanay binigyan ko. Ito bibigyan din natin para makakain siya ng tanghalian. Taga saan ka, te?
Taga Tagum Davao, sir.
Oh, anong naman ka dire?
Gikan lagi mi na bangga og kuan, boss oy, jeep, boss.
Ah, asa dapit?
Dito sa Katuwa.
Ayan. Oh, sige. Ngayon, wala akong Wa ko laing maihatag nimo, tagaan lang tika pangkain.
Balay lagi may bahay.
Kasi wa man tay kwartang dako. Ang ihatag lang nako nimo, pangkain lang. Ayan si nanay. Ayan mga kabakyard, si nanay din nandito rin. Siyempre, bibigyan din natin ng pangkain siya. Kasi tanghalian na ngayon, dapat makakain si nanay. Bibigyan din natin siya. Ito yung bibigyan din natin si nanay para makakain siya. Makashare tayo sa kapwa natin, mga kapatid. Ang malaking tulong sa kanila, siyempre masaya sa puso natin na makashare tayo ng kunting malaking. Ito, ibibigay natin kay nanay ito. Ayan, makakain lang siya para sa kanyang tanghalian. Ayan. Shout out ka na sa kalugar ninyo diha, asa dapita? Asa dapita inyo ha?
Tagum Davao.
Taga Tagum din siya. Mga kapatid, ayan si nanay. Andito tayo sa Pasay ngayon kasi may nilakad ako.
Sa Bibo.
Yan, makakatulong tayo sa mga kapatid natin nandito sa kalsada. Makakain sila. Ayan, bibigyan natin si nanay kasi kawawa naman. I-share natin to kay nanay. O nay, bilangin mo. Bilangin mo yan.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,000.
O yan, bibigyan natin si nanay ng 1,000 ha. Shout out ka na sa lugar nyo.
Sa Tagum Davao.
Pasalamat ka sa aking vlog, Amel Backyard Vlogs.
Maraming salamat. God bless you.
Ayan. Ayan si nanay, bibigyan natin ng pangkain. Kasi siyempre, tanghalian ngayon, nadaanan ko sila dito, tanghalian, makakain man na sila, makainom ng tubig, malaking tulong. Maraming salamat, thank you for watching. Share lang tayo, mga kapatid. Maraming salamat.